Si Dennis Antenor Jr. RondaPilipinas.
Tuloy-tuloy mga balita at impormasyon sa RondaPilipinas. Pag-usapan nga ho natin itong Unity Walk na nangyari kanina dahil ito po yung, ang hugot ho nito, yung resolusyon na nilabas ng Senado, ha, na nagpapatigil at humihiling na ipatigil itong pagtuloy-tuloy na programa ng DOTR, itong PUV modernization. Nasa linya po natin ang isa sa mga, kasama ba sila? Tama, no? Yung AKAP mo sa Unity Walk kanina, Pangulo po ng AKAP mo. Ano ibig sabihin ng AKAP mo? Ang Angat Kooperatiba at Korporasyon ng Alyansang Pilipino sa Modernisasyon. Nasa linya po natin si Mr. President, Mr. Ed Comia. Sir Ed, magandang magandang araw po.
Magandang araw sa iyo at magandang araw din sa lahat ng nakikinig.
Okay, ano yun? Parang sakit sa tenga. Ano yun? Parang paki ano lang, Sir Ed, yung inyong monitor, pakibabaan lang ng volume para hindi ganito kalakas yung feedback niya. Kayo po yung, kasama ho ba kayo kanina?
Okay.
Natuloy ba kahit na umulan? Yung Unity Walk?
Oo, kasi kami ang nag-organize niyan. Itong AKAP po nga ang nag-spearhead ng programang ito kasama yung iba't ibang federations nationwide, mga korporasyon at kooperatiba.
Okay. Opo. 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 Natuloy ho ba yung Unity Walk ninyo at ilan ho kayo yung dun ho sa mga sumama po sa inyo? Ano pa ho yung mga grupo na kasama ninyo kanina sa Unity Walk, Sir Ed?
Napakarami kung babanggitin namin isa kasi ito yung mga kooperatiba at mga korporasyon, bigla na lang silang dumating dito. Sa totoo lang, hindi namin mabilang na.
Oo.
Kasi pagtingin ko dun sa unahan, hindi ko na mabalikan yung mga tao nandun sa likuran, kabilang na yung mga sasakyan dahil napakahaba at medyo naharang kami ng mga pulis pero okay naman, naging maayos naman ang lahat.
Oo, dahil natigil yata kayo, Sir Ed, dahil umulan, di ba?
Medyo hindi kami pinatuloy dahil meron daw kanina na nag-aalala sila sa security at saka sa traffic na may kokos namin sa Mendiola sapagkat ngayong araw pala ang opening ng klase dito sa Manila.
Opo, opening po ng klase, lalong-lalo na ho yung mga hindi ho nag-open ng klase dahil ho sa bagyo. Okay, so pag-usapan na ho natin yung purpose po ninyo, bakit niyo ho ginawa yung Unity Walk na yan. Ito po yung kontra po dun sa inilabas ng resolusyon ng Senado, yung pagpapatigil po ng PUV Modernization Program.
Ginawa namin ito sapagkat gusto namin ipaalala sa Pangulo na kami ay 83% ng yumakap sa programa, yung PUV Modernization Program. Kaming lahat ay nag-invest na ng malaking halaga para masuportahan itong programa ng ating pamahalaan. Hindi namin na gusto yung naging desisyon ng Senado, bagaman yan ay recommendatory lamang sa ehekutibo, ay nakakabahala. Baka kasi madenggoy ang ating Pangulo at mapaniwala na maganda ang kanilang naging desisyon na suspindihin ang programa. Ay nais namin na ipakita sa Pangulo, ipaunawa muli sa Pangulo na eto kami matagal na mananahimik, hindi kami lumalabas, hindi kami nagrarally, sapagkat kami sumusuporta sa programa at kami nagtatrabaho ng maayos, naglilingkod, nagsasakay ng ating milyon-milyon mga mananakay.
Okay, opo.
Kaya sabi namin sa Pangulo, huwag mo pong kalimutan na ikaw ay unang-una pag-upo mo sa pwesto ay sinuportahan mo ang programa.
Opo, pag-usapan ho natin itong dalawang punto lang ng Senado. Ang sabi ho niya, paki-confirm ho kung tama, 11 routes lang daw ho yung maayos na pinalabas ng DOTR. Gaano ho ito katotoo?
Hindi namin maintindihan kung saan nakuha yan ng ating Senado, sapagkat ang pagkakaalam namin, dalawang beses lang nag-hearing nang wala pang isa kalahating araw doon sa Senado. At pag-upo ni Senator Chiz Escudero doon sa pangalawang hearing, wala pang 10 minuto, idineklara na kagad niya na suspindihin ang programa. Yun ang unang pagkakataon na nakita siya sa pagdinig ng Senado.
Pero hawak daw ho nila yung mga detalye at lalong-lalo na yung mga reklamo ng mga hindi nag-consolidate, Sir Ed.
Sa lahat naman ng pagkakataon, meron nagrereklamo, pero hindi naman niya pinakikinggan yung mga mas nakararami. Hindi naman namin tinatanggi o hindi naman namin kinakampihan ng gobyerno, ang DOTR, na may mga maliliit na butas o may mga maliliit na bagay na pagkukulang ang ating pamahalaan, pero hindi yun sapat para lumpuhin mo yung programa at patigilin, sapagkat hindi yun magdudulot na maganda. Sa halip, mas malaking perwisyo ang dudulot niyan sa pangkabuuan ng ating bansa.
Yung parang sinasabi nyo, yung magsisimula pa lang ng mga korporasyon, mga tinatawag na birth pains niya, kung tawagin, ano?
Oh. Buti sana kung pagsisimula pa lang, eh, 7 taon na tumatakbo ito. Yung programang yan, lahat naman nagsasabi na napakaganda ng layunin, napakaganda ng intensyon ng PUVMP program. Eh, even yung mga nagrereklamo, eh, hindi naman hinihiling na suspindihin yan eh. Ang gusto ng mga nagrereklamo ay gawing 5 taon yung prangkisa at gawing individual. Pero hindi yun ang nakasaad sa programa. Ang gusto ng programa ay gawing mga juridical entity, yung kooperatiba at korporasyon, para magkaroon ng pagkakataon at makapangutang sa mga bangko ng malaki at makapag-usad yung ating mga transport co-op at transport cooperative.
Opo, gaano ho ang katotoo din na marami hong bangko na parang nagdalawang isip at ayaw ma-expose yung tinatawag na credit exposure na tinatawag doon sa kanilang industriya. Hindi ho ganon ka encourage o ganong kumbaga parang willingness ay kakaunti o medyo mahina dahil parang ang kino-question daw po ng mga bangko yung kakayahan ng mga jeepney drivers o mga PUV drivers ng pagbabayad ng monthly, Sir Ed.
Alam mo ang totoo, dumarami na nga ngayon na nagbubukas ng pautang. Nandiyan ang RCBC, marami na pakikipag-usap sa mga kooperatiba patungkol sa pagpapautang. Ang Banco Makati, magbubukas na yan. Mga cooperative, billionaire cooperative, nagpapautang na, billion na rin na napautang. Ang Land Bank at DBP. Bakit ka mo sinasabi na mayroong ganyang takot sa mga financial institution? Sapagkat ang ating gobyerno, atras abante, lagi nang may sumasalungat, kagaya ng Senado. Kung ikaw ba yung mapapautang, matutuwa ka ba sa ganyan? Pero ngayon, malinaw na ang direksyon, nagsalita na ang LTFRB ngayon, Chairman Guadiz, at dala niya kanina yung mensahe galing sa Malacanang at galing sa Department of Transportation, napasabi ng Pangulo na tuloy ang programa. Kaya kami, back to work ngayon at bitbit namin yung magandang balita sa aming mga kooperatiba, sa aming mga manggagawa, na wala nang hadlang, tuloy-tuloy ang modernisasyon.
Yun hong hawak ni Chairman Guadiz ay galing sa Malacanang at sinasabi ni PBBM na diretso daw po yung programa?
Opo, in-announce kanina, si Chairman Guadiz ay pinapunta rito ng kalihim ng ating DOTR, si Secretary Bautista, para harapin kami dito sa labas ng Malacanang at bitbit niya yung mensahe galing kay Secretary, galing sa Pangulo na tuloy ang programa.
Bautista. Opo, anong oras po niya sinabi ito? Newsroom, baka nakamonitor kayo. Sinabi ho ng Malacanang ayon kay Chairman Guadiz na tuloy yung programa. Ibig sabihin, hindi pagbibigyan yung resolusyon ng Senado.
Opo, yun po sabi ng Chairman Guadiz kanina at siya ay humarap dito sa amin, sa stage dito, na pinapasabi na tuloy ang programa dahil nakausap ni Secretary ang ating Pangulo na hindi titigil ang programa.
Oo. Oo. Opo, mga anong oras po ito, Sir Ed?
Kakatapos na siguro wala pang 30 minutes natapos na yung programa namin dahil nga sa mensaheng dinala ni Chairman Guadiz dito.
Opo, yung hong parang statement po ng Malacanang ay hawak po niya. Kumbaga meron siyang dokumentong hawak, Sir Ed.
Yan ay wala pang kasulatan pero pinangahawakan namin yung salita sapagkat kung ikaw naman ay opisyal ng pamahalaan, hindi ka naman naharap sa publiko para sabihin ng mensaheng inutos para sa iyo.
Oo. Oo. Ah, okay. Akala ko dala na niya yung memo.
So
Yung pala parang nag-usap lang sila, Sir Ed. Mm-mm.
pinanghahawakan namin yung salita na yan ng aming kalihim.
Okay. So, ang nakausap po ninyo, LTFRB Chairman Guadiz.
Opo, siya po yung naatasan na maghatid ng mensahe dito sa labas ng Malacanang kanina.
Okay. Puntahan ko lang po itong susunod na punto ko. Masyado daw mahal yung unit ng gagamitin para sa PUV modernization. Yun ho bang mga miyembro po ninyo ay hindi nahihirapan sa pagbabayad monthly, Sir Ed?
Liwanagin natin yung punto na yan.
Okay.
Hindi naman yung mga miyembro ang nagbabayad niyan. Sapagkat ang nagbabayad niyan, kaya ginawang kooperatiba at korporasyon, ay nakapangalan na yung prangkisa niya sa korporasyon at saka sa kooperatiba. Ibig sabihin, ang sumasalo niyan ay ang kooperatiba at korporasyon. Sa kita ay paghahatian ng mga miyembro at una, pagbabayad ay doon din manggagaling. So hindi yan papasanin ng mga miyembro. Ayan ay pagtatrabahuan ng mga sakyan at ibabayad at ang matitira paghahatian ng mga miyembro.
Okay, so ibig sabihin,
So, mali yung impression na mahal yun at hindi kakayanin ng mga jeepney driver. Talagang hindi. Kaya nga ginawa yan na consolidated entity para makapangutang, para magbabayad yung mga korporasyon at kooperatiba.
yun. Okay, sa inyo na po manggaling, Sir Ed. So hindi ho kayo papayag na masuspindi yung programa. Ano ho ang pwedeng gawin dun sa mga hindi pa ho nag-consolidate?
Yan ay pinapaubayan namin sa LTFRB sapagkat tapos na ang konsolidasyon at meron na rin sila mga panuntunan patungkol dyan. So bahala na ang ating gobyerno para dyan. Basta kaming mga sumunod ay magpapatuloy sa aming pagpapaunlad ng aming mga transportasyon para mabigyan namin ng maayos sa serbisyo ang aming mga mananakay.
Okay, last question ko na, Sir Ed. Since na nagsalita na po si Chairman Guadiz, wala na hong mangyayaring Unity Walk na nakaschedule?
Mula ngayong tanghali, balik na sa biyahe yung mga tumigil at kami mga nandito ay pauwi na rin sa aming mga primarya at bitbit namin ng magandang balita mula sa ating pamahalaan.
Yun. Mr. Ed Comia, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ.
Thank you, thank you. Good morning.
Pangulo po ng AKAP mo, ibig sabihin ng AKAP mo, Angat Kooperatiba at Korporasyon ng Alyansang Pilipino para sa modernisasyon. Maraming salamat kay Mr. President, Mr. Ed Comia.
Ronda Pilipinas.